Ang Oplan Simon na nagsimula noong uh, May one, nung nakareceive kami ng information, ang bata ay mayroong nakuhang sakit, sexually transmitted disease. At doon sa pag-interview namin, nalaman namin na may mga establishment pala dito sa Manila na kailangan kaming bisitahin. Kasabay din noon, merong kaming nakuhang information through sa Resibo na may isang bata naman na lumapit sa kanila para magbigay ng information na siya ay binubugbog at uh, binubugaw sa isang establishment.
Tapos, yung andun na po yung matanda, parang umayaw po ako kasi hindi ko masisikmura yun. Ayoko naman pong humantong sa ganun na bababuyin ko po yung sarili ko para po sa pera.